Yo, what's up? Mga brother dyan, mga boy Kamote Vlog is in your house. <laughs> So yun, galakad tayo ngayon. Makita nyo. So ano, stay tayo dito. Yan, yan, yan. Alam masyado naglalakad na tao. Walang mga customer talaga, napaka-boring. Hindi boring, so napakalungkot. <laughs> Alam mo, pagpasok ko lang, nabibili yung pasok sa customer. So, ang nangyayari ngayon, <laughs> naantok ako. Naantok kami. So, nakalimutan bumili. So, bibili tayo ng coffee pampagising. Tapos, ayan, bili tayo ng konting makakain. <laughs> Tangina kasi. Mag-aabang ka natin sa cellphone mo. Kapag linis ka na lahat, ayun, nga nga pa rin. Makita nyo, ayan, sa laki ng mall dito. Yan, nakita mo. Ayan o, Alkiran. So, yun nga. <laughs> Ganito kasi dito ngayon, baka winter na kasi, so napaka yung mga tao ngayon ay busy ka na talaga dito kasi may mga pasok na. Kaya siguro ayun, sobrang layo ng mall na to. Mas malapit pa dito sa boundaries, so Saudi Arabia. Kaya yung usually yung mga guests namin ay more than Saudi yan. Kaya yun. So yun, naglalakad tayo ngayon. Tayo sa Lulu. Sobrang layo kasi kaya nakatamad magala. Ang layo ng bilihan. Papakita ko sa inyo. Tingnan natin ha. So ayan o. Wala masyadong guest. So yung mga tindahan dito, ang lalaki. So yan. So yung mga business niya. So yeah. Ayun, update. So yun, update ko kayo. Pag nandun tayo sa loob, medyo malulobot na kasi ako kaya medyo titipira natin yung baterya. <laughs> Wala lang, share ko lang sa inyo ang mga trabaho natin ngayon dito sa Alkiran Mall. So ganyan ang buhay namin pagka wala talaga mga tao. So makita nyo wala masyadong lalakad oh. Pero pag Biyernes naman, so bawi naman kami. Parang Divisoria naman to, sobrang daming tao. Kasi wala mga masyadong, wala silang pasok nun. So yun, update ko kayo. Bila tayo kape. Bye mga kamote dyan.
So yan, malapit na tayo. Napakalaki ng laruan dito. Makikita yung mga laruan ng bata. Ito sa atin yung Fun Tiki, para itong ano, World of Fun sa atin, sa Pilipinas, sa mall. Ayan, laki niya, no? Makita nyo. So hanggang dun yan, no? Shit! So malapit na tayo. Laki ng nilakad ko, shit. So yan, no? So wala rin masyado naglalaro. Halos mga empleyado lang din. Cold Stone, shout out. Shout out sa Fun City. So yan, bili tayo ng kape. So yan, itong mga groceries na makikita natin dito. Mga bibili dito sa Lulu. Gana. Ay grabe yung mantika dito, napakamura dito sa bansang Middle East. May dinar 120 yan, ilang liter na to. So ganyan lang kamura dito. So mahirap kasi convert natin sa Pilipinas kasi napakalaki ng palitan dito sa Kuwait. So pag dito normal lang yan, napakamura niyan. So dito tayo, yung mga olive oil, mga healthy. So yun o. Ay, bumili na ako, hindi ko masyado na video mga ka-brother. At ako'y nagmamadali at baka may customer na kami. So bumili lang ako ng kape tapos tinapay. So papakita ko lang yung mga laman ng Lulu sa inyo. <laughs> So hanggang dito lang at ako'y maglalakad pa. Bye! Peace!